Ang snow. Oh my gosh. Wow, umuulan ng snow. Grabe guys, umuulan ng snow. Ala, padami ng padami. Allah, grabe. Sobrang dami. Allah, ang lakas umuulan ng snow, guys. Allah, grabe. First time ako nakakita ng ganito. <laughs> Umuulan talaga siya. Ganito pala yun. Grabe, oh. Tignan niyo. Grabe. Ang lakas mamaya. Dadami pa to siya mamaya. Sila mag-shovel nito. <laughs> Thank you, Lord. Grant my wishes.